Harvest tayo guys ng okra. Magugulayin natin. So ito na yung tinanim ko noon. So sa ngayon maganda na, di ba? May San Fernando din tayo tinanim na bago. May nasibol na rin, oh. Sagingan natin. So sa ngayon kumuha tayo ng okra dahil malalaki ng okra ko, oh. Sayang sa tanda. Ang dami ko na kasing binhi. Ngayon harvest time tayo. Hindi na to. Kailangan natin tatanggalin yung dahon guys para lalong lalaki ang ating tinanim. Lalaki yung bunga niya. Dati ito guys, ang liliit ng bunga. May iksi. Dahil tinatanggal ko yung dahon. Ayan, ang haba na, oh. Ang lalaki pa. Para makakuha siya ng fertilizer ng maayos. Lipat tayo dun guys. Mga ka-hunter. Wala tayong baboy mo mahunting ngayon. Ngayon, pa muna. Tanim-tanim muna tayo. Gugulay. Tingnan yung kamatis ko guys. May bunga na.
<clears throat> Kaso lapat siya sa lupa. Sili at saka saluyot. Baka gusto nyo mag-request saluyot. Ito saluyot guys, madali lang to magtanim. Tingnan nyo, ang dami nito. Ang ginawa ko, kinuha ko lang yung buto tapos sinagis dito sa pinagsusunugan ko. Ayan. Ayan, ang dami na. Ang dami ng umani dito nahingi. Meron nga, hindi po humingi. Kumukuha na lang. Char! So, may papaya din tayo guys. Mga saging natin, no? Kaso parang inutil. Yung kapal niyan guys, oh. <clears throat> Ay, sayang naman. Nabali guys. Nabali yung inaasam-asam ko pa naman to guys. Oh, may bunga na siya guys, oh. Wow. Good job, good job. Kailangan ko pala latagan to guys. <clears throat> Ito yung ampalaya ko guys. Ang daming tinanim ko ito lang nasibol. At lumaki. May isa na. May isang binhi na siya. Isang bunga pala, isang binhi naman. Ano ba yan? Yung. Tapos yan, okra na naman guys. Papunta roon. Yung kalabasa lang talaga hindi gumanda guys. Eh, hindi man lang talaga nagbunga. Ito nakakaubos dito guys, oh. Snail. Snail tawag namin. Ito yung nakakaubos sa kalabasa ko guys. <clears throat> Yan. Mm. Pwede na to guys. Masarap pag maliit pa. Ito. Mm.
Tiyaga-tiyaga lang sabi nila guys. Oh, ngayon ang dami ng tanim natin, oh. <laughs>
Charlie two.
Ito kagandahan dito guys.
Yes, sir, go.
Hindi na tayo mga problema sa ulam ba.
three seven na.
Ang dami oh. Tapos guys, may ipapakita ko sa inyo kung ito pwede ba mag makakain to. Kasi sa YouTube na panood ko, may nakita ko nagkakain nito eh. Tingnan nyo guys oh. Ang dami niyan na sibol dito guys. Ito maliit pa. Kinakain nila eh, binibinta eh. Ito oh guys oh, tingnan nyo. Comment daw kayo guys kung anong tawag dito guys. Hmm? Ang ganda pa naman guys.
Twice R two, kilo na yung two six.
Hmm. Oh. Amoy na, amoy natin guys. Parang amoy kabuti lang guys. Hmm? Ito yung puno niya guys oh. Comment daw kayo guys kung ano to, makain ba to o ano. Kung anong pangalan nito. Dami yan dito guys. Dati kung naalala nyo may in-upload din ako. Mas marami pa dito. Yan pa oh. Tapos ito pa sa puno ng saging oh. Mm. Dami pa niyan guys. Yun. Dami yan nasibulan dito guys. Takot lang ako magkuha guys. Tutuin baka mamaya ilason. Ito pa guys oh. Tingnan nyo yan oh. Yan oh. Mm. Ano ba yan guys? Tapos ito pa, ang dami oh. Mm. Nakakain ba to guys? O hindi. Ang dami oh. Di lang yung twenty na piraso oh. Tambak eh. Yan pa. Yan pa guys oh. Lulusog pa naman guys. Oh. Kita niya. Yan pa oh. Oh. Sus, ang sarap. Kung ito makain sana, masarap to. Malulusog eh oh. Mm.
Hmm. Dami yan guys. Ang dami talaga dito. Yan yung pinakamalaki guys. Oh. Yan yung pinakamalaki oh. Na. Yan guys oh. Kita niyo yan oh. Yung pinakamalaki. Na. Dami guys. Yung pa malaki. As in malaki talaga. Ang dami talaga guys. Oh. Anong tawag dito kaya guys? Na grabe guys. Oh. Hello, I love it. Wow. Mm. Mm. Ang dami yan guys. Oh. Ito na yung pinakamalaki guys. Dito pa oh, isa. Oh. Ha. Oh. Ano ba yan guys? Makain ba to guys? Hindi. Hmm? Yan yung puno niya guys oh. Kita niya yan. Ah. Ang laki oh. Ang lapad ito. Oh. Isa pa lang yan oh. Ito. Ah, grabe guys. Ayan pa oh. Hmm. Yan pa. Ang dami talaga. As in marami talaga guys oh. Ano ba tawag dyan guys? Please comment. Comment do kayo guys kung makain ba to guys o hindi. Para maipamimigay natin to. Sayang naman mabubulok guys. Oh. Sayang guys. Mabubulok lang. Yan oh. Hmm. Ang sarap. So mas masarap tong okra guys. Okra talaga yung tirada ko dito guys. Kasi sayang. Kulang lang. Sabi nila guys, pag inaani natin, atin. Hmm. Bana, pag marunong magtanim, ano, maraming anihin, oh. Hmm. Pa. Mm. Mm. Pa.
So yun guys. Please support to my YouTube channel, Rodel Demco Vlog. Salamat. See you again. Mama Chup.